Nakikipagbardagulan sa mga kapwa D D S. Pero mukhang nahanap na raw ni Mima Butanding ang sarili niya at base sa mga pasaring niya kamakailan, baka nga umuwi na siya soon. Well, sana nga.
Maraming mga iniisip. Siguro uh, bukas uh, sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga iniisip ko. No? Dahil meron akong mga malalaking desisyon na dapat gawin. At uh, siyempre, kapag ako ay may malalaking desisyon, Libran kasi ako, napakahirap gumawa ng desisyon. No?
Coincidence or not, halos sabay niyang pinahiwatig yan sa announcement ng bagong borta ng D O J, este, bagong tagapagsalita si Attorney Polo Martinez. Siya ang pumalit kay Mico Clavano na sinundan naman si Boying Remulla sa Office of the Ombudsman. Base sa mga post sa X, formerly Twitter, gym rat daw itong si Attorney Polo at may mga bakas din ng pagiging anti-D D S at of course, naughtiness din sa kanyang lumang account. You can check it out yourselves, mga Marites.